Mga katrops, welcome back ulit sa ating channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang kalalabas pa lang na injury update kay Devin Booker. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang pumirma na nga na po ng kontrata ang dating player ng Los Angeles Lakers. Bagamat man nga po mga katrops, nakaupo ngayon ang Phoenix Suns sa ika-6 na pwesto sa standings ng Western Conference sa kanilang kasalukuyang record na 35 wins at 26 losses, ay medyo nagdedelikado pa rin nga po ang kanilang kalagayan since magkakadikit pa rin naman nga po kahit papano mga record dito ng mga kupunan. At ang masakit pa dyan ay meron na rin naman nga po sila ngayong hawak na 2-game losing streak, kung saan kapag nagpatuloy pa nga po ang kanilang mga pagkatalo sa kanilang mga susunod na game, ay malaki nga po ang posibilidad na bumagsak sila sa standings ng West bago pumasok ang playoffs. Kaya kailangan na nga pong seryosohin talaga ng Phoenix Suns ngayong season ang kanilang mga susunod na game. Ang problema lamang nga po mga katrops, ay mukhang hindi rin naman nga po pumapabor sa kanila dito ang kapalaran since base nga po sa pinakahuling nilabas na balita ngayong araw, hindi nga na po makakasama sa kanilang lineup ang kanilang superstar guard na si Devin Booker sa kanilang mga susunod na game, bunsod ng pagtatamo nga po nito ng injury sa kanyang kanang ankle. Sa katunayan, posible nga na pong umabot ng 7 to 10 days ang kanyang pagkawala sa kanilang team na isang napakalaking dagok ngayon para sa Phoenix Suns, since hindi rin naman nga po nila afford na mawalan ulit ng scorer, lalo pat isa nga po sila sa mga koponan na may pinakamahirap na game schedule bago pa man sumapit ng playoffs. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pumirma na nga na po ng kontrata ang dating player ng Los Angeles Lakers. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops na napilitan nga po ang front office ng Lakers na magtanggal ng ilang mga players sa kanilang lineup ng mga nagdaang araw upang sa ganon ay magkaroon sila ng bakanting pwesto upang makakuha ng mga bagong player na pinaniniwalaan nga po nila makakatulong sa kanilang koponan. At isa nga po sa mga tinanggal nila dito ay walang iba kundi ang kanilang two-way player na si Dylan Windler, na agad rin naman nga pong kinuha at pinapirma ng two-way contract ng Atlanta Hawks ngayong araw matapos siyang pumasok sa free agency market. Bukod rin nga po mga katrops kay Windler, ay binulgar na rin naman nga po mismo ni Adrian Wojnarowski ng ESPN na pumirma rin naman nga po ng two-way contract ang dating player ng Lakers na si Alex Fudge sa koponan ng Dallas Mavericks.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.